Yo! Tiradas, boss. So dito mga boss, napagamit naman tayo sa ating main hero mga boss. Chuid yung main hero ko mga boss. Dito ako natuto mag-ML mga boss dahil nagustuhan ko to mga boss dahil sobrang makunat na at masakit pa. So kaya ito yung kadalasan kong ginagamit na hero noon mga boss. So ngayon hindi na nga ako gumamit ato masyado. So paminsan-minsan lang akong gumamit nito mga boss. Kaya ayan, napilitan tayo dito. Core tayo. So medyo hindi na tayo masyadong kabisado tong laro dahil tagal na tayong hindi na gumamit nito mga boss. So dito, balak sana namin na agawin yung red buff ng kalaban. So yung core ng kalaban, Akai. So lugi tayo sa clash pag may Akai mga boss, lalo na sa turtle fight o lord fight. Pero dito, nakuha ko sana yung red buff dito mga boss, kaso pinistahan kami ng kalaban dito kaya nabigyan tayo. Pero hindi naman tayo papayag na walang trade yun mga boss. Ayan, dito nagka-turtle fight na naman dito. So nakuha natin yung turtle at nalock natin yung core na kalaban kaya nabigyan natin mga boss. At nasama pa rin dito yung mids nila. So magandang trade na yan mga boss. So dito sa top lane nakita kong may dalawang kulahan dito kaya pinasok ko agad kaso wala akong naabutan. Isa lang yung naabutan natin. At dito ganito yung estilo ko mga boss kapag ako mag-rotate pa na siguro ng protektado yung MN kaso namalayan tayo. At ayan, lilipat lang tayo sa mid lane. Tis naman tayo dito mga boss at gusto na sana namin isama yung mids nila kaso nakatakas na naman. So dito mag-turtle na naman dito, na libre naman tayo sa turtle mga boss. At diretso tayo sa top lane mga boss dahil may nagsulong marksman nila mga boss. Ayan. So mabigyan na naman ton dito. Ayan, nakiis pa ng roamer namin. Pero hindi naman ang mahalaga mga boss na kuha natin ang objective. So dito naman mga boss, nakita ko naman na may nagsulo na marksman dito. Kaya nabigyan natin agad at lipat ako sa top lane mga boss dahil may clash dito. Ayan, so makakuha tayo ng dalawa dito mga boss. Magandang ano na to sa amin. Kaya shout out sa mga kakampi ko dito mga boss. Grabe, sobrang lakas nila mga boss. Halos wala tayong maabutan dahil ano na, sigurado mabigyan nila yung mga kaharap nila sa lane mga boss. Kaya kaya nila. Napakagandang line up to para sa amin. Dahil yung mga kakampi namin, akalaban namin dito mga boss, parang nagkansiran sila. Dalawang marksman at core nila Akai dito. Mas maganda sana pag nag-tank na lang yung Akai dito mga boss at yung Kimi ang nag-core. Mas palag-palag sila dito. Kaya shout out sa mga kakampi ko dito nga sobrang lakas at sa mga kalaban namin. Nice game mga boss.